Diyan. Tama na, diyan ka lang.
Yung ano nabangga nila yung nila. Nabangga nila.
Dalawa, mamatay-matay sa inggit oh, yung dalawa oh.
I-ano mo lang yan, baba mo lang. Dahan-dahan lang ang paglalakad, huwag mabilis para hindi mo natatapak. Ito lang itaas mo o yung harap. Yan.
At least may bigyan tayo ni pero no.
Ay, pogi na kayo.
Hindi mo masyadong taasan.
Natatapakan.
Sige na, lakad mo. Ito sa harap ang hawakan mo. Yan, yan. Ay.
Ako po si Yani.
<laughs>
Nandito, kagising na lang.
Malalim dyan. Warin yung dalawa. Ganyanin mo, ganyanin mo. Ay, uwi na. May nanalo na.
Pati yung ano.
May nanalo na, uwi na.
Wait lang, akin na to. Oh. Hawakan mo nga, anak. Hawakan mo to isa.
Kasi, ang ganda.
Ba't ganun?
Kakagising.
Ganun lang. Oh.
Hawakan mo pati yung pinakailalim para di ka mapagod. Ito hawa.
Makapal? Di ko kasi alam ngayon, kala ko bukas pa eh.
Sa kabila ka to.
Alalayan mo to ba, madapa?
Pangit. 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 Ang ganda naman talaga, oh.
Uy! Andito yung nag-trending ah! Ikaw ba yan?
Di ba, Rui? Sali ka din?
Mamaya na kayo mandar.
Wala, nahuli sila. Tabi
<laughs> Natatawa kay Rose sa akin. <laughs>
Naasar nga daw sabi ni Joy eh. Naasar ang Kuya Git.
Inaasar na angel ka ba talaga?
Oo, sa ano.
Angel ka, mabait ka ba talaga? Eh, igong inaasar siya.
Hirapan nila sarili nila ah. Suot na ganyan.
Ito mo kay Kasi, di ba? Ang ganda. Ang ganda kaya kay Kasi. At least yung sariling gawa ko.
Sabi pa ni Joy, te, ano ba yan?
Hindi renta.
Kawawa naman yung ate. Kapirasong tela lang.
Mga bakla talaga. Hindi tayo. Ano ba yan?
Ah, ito ang panalo. <laughs> Yung tauli.
Nanalo na.
Pinanalo na.
Tayo
Ah,
Wala na, may panalo na talaga.
ay panalo na yung... Di ba na ba sila kuntil? Hindi pa pala sila kuntil eh.
Bitawan mo, hayaan mo siya. Ganyan sa katawan. Para hawakan mo.
Abangan ko yung mga bata. Hindi na ako sumama para makapag-video ako. Wala na, may nanalo na. May panalo na talaga. Ay, mabait. Ang bait. <laughs>
Ano yan, Maria Clara?
Tagilid lang tayo, nakakaya. Takbo!
Haba.
Uy, at ay na! Catriona Gray, ikaw ba yan?
Eh!
Gogo yung tukol ko.
Akala ko lang sa kanya, ano, kaya lalakad pala. Tingnan mo, lalakad pala siya.
Oh, ang tagal niyan.
Ang layo na nga, Patrick! Ang bibilis ko! Pinapahinto ko eh. Ah, ate, ate, bilisan mo! Ate, sama kami!
Siyempre, may pakuha ako.